The most interesting pageant content is back. Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Ito ang napakagandang evening gown na isinuot ni Miss Universe Philippines, Chelsea Manalo, na gawa at disenyo ng isang sikat na designer na si Manny Halasan. Hindi naman nasayang ang evening gown ni Chelsea Manalo matapos na hindi ito matawag sa top twelve finalists ng Miss Universe twenty twenty-four. Pasok nga sa top thirty si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo, ngunit bigo na itong makapasok sa top twelve. Ngunit matapos ang Coronation Night ay nagwagi ito bilang isa sa Continental Queens ng Miss Universe. Nagwagi nga si Miss Philippines Chelsea Manalo at nagamit pa rin ang kanyang napakagandang gown sa sashing ceremony ng Miss Universe bilang Miss Universe Asia. We are very proud to our Miss Philippines Chelsea Manalo for winning Miss Universe, Continental Queen, Miss Universe Asia. At sa lahat po ng patuloy na sumuporta at sumusuporta sa ating pambatong si Chelsea Manalo, ang aming pasasalamat sa inyong pagsubaybay at patuloy na pagtutok at pagmamahal ay talagang ibinibigay namin sa inyo ang pasasalamat. Maraming maraming salamat sa pagsama sa journey ng ating Miss Universe Philippines Chelsea Manalo dito sa seventy-third edition ng Miss Universe. And of course, next year, pakakaabangan natin kung sino ang isang malakas at deserving na pambato na magtatangka muling masungkit ang korona ng Miss Universe. Maraming salamat po sa iyong panonood at nawa ay patuloy ka nag-subscribe sa channel na ito para sa iba pang mga updates at mga bagong balita. Maraming salamat din po sa iyong pag-subscribe. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Magkita po tayo muli sa susunod na video.